Grabe, mga ka-sports, isang malaking balita na naman sa Gilas Pilipinas. Si Quincy Miller Brown o QMB na dapat sana ay maglalaro sa SEA Games ay biglang umatras o nag-back out. Ayon sa mga ulat, may ibang plano raw ang kanyang agent at mukhang magiging problema ito para sa Gilas Pilipinas. Kung trip mo po ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Matatandaan na si QMB ay isa sa mga pinaka-aabangan ng fans matapos siyang kilalanin bilang local eligible player. Ang laki ng potential niya bilang 6'10" big man na may shooting, depensa at international experience. Pero ayon sa mga insider, nagbago daw ang ihip ng hangin matapos makialam ang kanyang agent sa plano. Ang dahilan? Ayon sa source, gusto raw ng agent ni QMB na ituon muna ang karera nito sa international leagues imbis na maglaro sa SEA Games bilang representative ng Pilipinas. Baka raw mas may exposure at mas malaking kita kung sa ASEAN o sa European leagues muna maglaro si QMB. Kaya ayon, naipit ang desisyon. Gilas management gusto siyang isama pero ang kampo ni QMB nag-hold back muna. Malaking dagok ito para sa Gilas dahil si QMB sana ang magiging backup big man kay Kai Sotto o Kouame. Kung wala siya, kakailangan